Yo, what's up mga kuy, kamusta? So ngayon, panibagong araw, panibagong adventure na naman. So dadalhin ko kayo dito sa mataas sa bundok sa parte ng Misamis Occidental. Ang tinatawag lang hoyohoy na dinadayo talaga ng mga malalayong lu- ah, mga malalayong lugar. At ah, napakaganda naman talaga ang tanawin at makikita mo talaga ang napakagandang tanawin sa baba at ah, nagtataas sa mga bundok sa kabila. So yun, ah, dinadayo nila. So, yun yung pupuntahan natin ngayon sa ibabaw. So ito mga kugi, ah, itong hoyohoy is nasa Ozamiz Occidental. Ozamiz, Misamis Occidental. So yung baba nito is Tangub at ah, nagkabila nito at doon naman Dipolog at doon sa kabila um, Molave. So nasa parang bulkan ito <laughs> mga kugi kung tingnan mo sa mapa. So ngayon, ngayon pala nasa baba ng bundok tayo. So akyatin natin yan, titingnan natin doon kung ah, maganda bang tanawin sa baba, kung naka, nakaakyat na tayo. So yun mga kugi, papakita ko sa inyo yung um, area doon. So kita mo naman kung gaano kataas yung inakyat natin. So first pa lang ito. Ito ah, <clears throat> first stage pa lang ito. So may mataas pa di may mataas pa na aakyatin aakyatin natin. Ah, so so pinakalas na yun. So ito yung pinaka first stage. Kung makikita mo, ah, bagong akyat mo lang, ah, pagdating mo talaga sa gitna, ito yung makikita mo. Ito yung <clears throat> ah, regular park na <clears throat> marami nag-photoshoot. Excuse. Ug diri mga kugi, nangutana ko og pilay presyo kay daghan man nagpila, so two hundred ang, ang ulo, so wala ko ni padayon kay mahal kay dito ta sa pikas nga laganan. So right mga kugi, no, wala ta dito sa ibabaw kay pating mahala kay unsa po'y kalahian nga didto pod gapod view ra may mo makita, mas nindot pa diri kay diri nimo makita tong old nga simbahan. Dayon zipline diri gyud ang pinakauna jud kayo nga si, nga laganan diri mo ni una nga pinakasikat nga hoyohoy. So nganong didto mo kita sa two hundred nga daghan man diri makita nga nindot nga laganan. So naa ko karon diri sa ubos, wala akong padayon dito kay two hundred ang ilang ang ilang entrance, so di na ko makaya kay akong kwarta gamay ra kayo, so dili na ko makaya ang ilang entrance. Diri ta sa ubos kay singkwenta ra, unya nindot pa kay laganan kay daghan mga tourist attraction sa mga sama sa mga stone structure ug sa ilang zipline. So yun. Okay, mo na atong mo ni say um mo ni say kaning gatiman og keeper diri sa kuan tigdawat og mga ini ang og nay mga guest siya mo entertain. Kinsa nga ni ma'am? Si
Ay, sila. Aw, inyo sila.
Angel sila. Ah. So so yun. Ito yung pinaka ito yung pinakaluma na ah, tourist destination dito sa kan sa Tangub naman ni ma'am, no?
Oh, sakop sa Tangub.
Oh, sakop sa Tangub.
Ay, sir, ako sa sorry sir, ako sa tukuno sir.
Ah, sige sige. So yun ay guest na.
So yun mga kugi, ito yung pinakalumang tourist destination sa Hoyohoy area. Um, dito sa Misamis Occidental, sakop sa Tangub City. Mga turista dyan na way back, way back sa unang panahon nga gravel pang karsada diri sa Hoyohoy. Sa mga sa mga dugay na kay nang wala kanin diri sa Hoyohoy. So ang unang pinakasikat ug pinaka-famous nga laganan diri og naay zipline nga usa sa mga nindot nga lugar nga daghang mga garden o gipromote ang organic. So mo ni ang area ni uh, Gob Leo Campos. So bisag aha nimo tan-awon sa mapa, mo ni pinakanindot nga amo ni siya kanang destination jud sa park kung mag-research ka sa sa Google. So mo gini itudlo. So mo ni mga karaan nga kan mga kugi. So ginahinay na po nila og renovate. So di pa nato ma-show ang katong garden. So mapakita ninyo nako ninyo katong simbahan nga bato og taba. Tara, kuy ko ninyo maglibot-libot diri sa pinakanindot, pinakabugnaw nga Hoyohoy, sikat pa sa una. So dito makikita, dito mo yun makikita yung stone uh, building, um, uh, small church, o kumbaga simbahan. So ito yan. Papakita ko sa inyo ha. So dito sa Hoyohoy mga kugi, makikita mo talaga yung lumang church, ang pinakasikat na tourist attraction dito mula sa mula pa dati. So ito yun mga kugi, yung stone built house na church, uh, pinakamasikat dati dito. Same, same quality, same attraction. Ah. Dito makikita mo talaga yung maraming uh, turista dati. So grabe ito dito. So way back two thousand nineteen, nasarado kasi to. At uh, hindi hindi pwedeng mayroong pumasok at hindi pwede pasukan. So kumbaga walang tao dito. So kasi yung may-ari eh um iwan ko ba kung ano nangyari. Hindi ko alam yung story. Pero basta way back two thousand nineteen, pinapasukan pa to. Pag after COVID, wala na hanggang hanggang two thousand twenty-three. So ngayon pa lang nila binuksan. So makikita mo mga kugi. So yan yung cable.
Dati ito mga garden. Uh, itong garden na to is mga bulaklak. Ayan, hanggang doon. Magagandang klase-klaseng kulor ng mga bulaklak at napakaganda sa tanawin talaga. So ngayon, inirehab na nila. So after uh, one year siguro o ilang buwan simula ngayon, uh, makakare- makaka-recover na ito. Kasi sim- sinimulan na lang magplanting ng bagong pla- mga bulaklak. Ayan. Kung nakikita nyo sa likod ko, maraming mga tuhog na kawayan. So ibig sabihin niyan, tinatanamin na, tinataniman na nila yan. So ipapakita ko sa inyo yung zipline na dating sikat. At uh, sa ngayon, so matagal na nagsarado kasi may sira na yung kable. So baka replace nila. So ipapakita ko sa inyo yung zipline dati. Yan, tara. Sinimulan na lang linisin lahat. Ayan o. Kita mo naman na stone builder talaga yung gumagawa nito. Ang ganda. So ganito na ngayon. Ito na ngayon ang itsura ng malaking building na masagana dati. At ngayon, alam mo naman, mahaba, mahaba habang panahon din itong nagsasara. So ayan. Ah, under renovation. So makikita mo, napakaganda yung kusina nila. At ito yung at ito yung opisina ng mga uh, nag ano ng mga turista. So makikita mo mga kugi, lapitan natin. Napaganda talaga yung mga design. At ito yung C R nila. Kita mo naman, high class yung C R nila, hindi ba? Oh. Yan. Ito talaga yung pinaka pina, dinadayo talaga nila. Yan yung cable ng Skywings. Yan. So, wala ng rides. So makikita nyo mga kugi, kadugtong yan doon sa may ibang sa ibang ano bundok. O doon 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 sa malayo. No, kita mo naman yung kable, di ba? So sa tingin ko mukhang papalitan na siguro to kasi nagsisimula na sila nag-renovate to. Yan yung Skywings nila. Ito yung napakasikat na rides dati mga kugi. Kung hindi nyo lang alam. Napakasarap nitong sakyan. Pero hindi na nag-operate. Yan o. Sobrang solid ng pundasyon niya. Hindi ka talaga kakabahan. Feel comfortable tayo ngayon. So, nagtanong ko sa kanila mga kugi, doon sa taas. Sabi ko, sabi ko, may rides ba sila?
Kasi gusto ko yung, yung two hundred ko na ibibigay o entrance, gusto ko maging worth it din siya. At gusto ko na pag nakapunta ko doon, yung two hundred na binabayad ko is ma-enjoy yung mga, kahit yung isip ko, yung mata ko, ay mawala yung stress. So, gaya lang din dito, uh, walang kaibahan. So, medyo social lang sila sa ibabaw. Pero dito ang napakaganda kasi mas maraming mga stone structure. So, napakaganda dito mga kogi kasi nandito yung stone structure na small church na dinadayo ng mga dinadayo no, uh, ng mga Catholic religion, gaya nun. Kasi napaka, napakaganda talaga dito sa lumang dating. So, huwag kayong mag-alala mga kogi kasi ngayon sinimulan na lang linisin at uh, sinimulan na lang renovate at uh, inayos na nila yung uh, jet line. So I hope nga sa susunod na pagpunta natin dito is yung dating yung dating hoyohoy na nakikita natin na maraming bulaklak, masagana, maraming tao at may jet line. So may rides. Sana makamta natin yun. Pero under under ko na sila mga kugi, under renovation. So ayan.